Hello ka-Extreme! Ako nga pala si Shima Carion ng Soapify, 3rd District Distributor ng Batangas. Ito din ang aming bahay at dito din ang aking business. So kung makikita ninyo, ito yung area namin na halos wala namang kaming kapitbahay. 4 or 5 neighbor lang talaga. Nasa subdivision kami. So ito ang aming business. Tara! Dati, nung nagsisimula kami, nasa loob lang ng bahay sa sala. So ngayon nagpagawa kami ng extension kasi hindi na magkasya yung aming stocks. Ito ang mga bote at mga powder. So ito yung pinagawa naming extension para sa aming warehouse ng aming stocks. Kung ano-ano rin yung mga pinasok kong negosyo like handicrafts, pagkain, at pagtitinda sa marketplace. So, nag-iisip ako ng paano ako makakatipid. Like sa dishwashing, sa mga sabon. Ang mahal na din kasi nung panahon na yun kasi pandemic. So, noong 2021, nag-open ulit yung puro online. Nagtingin ako sa YouTube at Shopee. Nag-order ako doon at nakita ko sa YouTube kaso hindi na siya nagbebenta. Yung pangalawa, nagtuturo lang siya paano gumawa ng mga dishwashing pero hindi siya nagde-deliver sa malalayo. Doon lang sa area na malapit sa kanila. So doon ko nakita si Ma'am Jocelyn at sakto meron silang Shopee at nagde-deliver din sila. Kaya sa kanila na ako kumuha hanggang sa madamihan na rin yung mga order sa akin ng mga dishwashing. Nagkaroon na din ako ng mga wholesaler at reseller. So, kailangan ko nang gumawa ng madamihan at meron silang big kit. So, nagde-deliver na din ang Extreme dito sa amin. Kaya nung nag-open sila ng distributorship, ginrab ko agad ang opportunity na makuha ang area namin dito sa Batangas. Kasi maganda ang kita at siguradong bebenta. That time, buntis pa ako at noong January ako naging distributor. At manganganak ako ng March 2023. So, manganganak na ako at lahat-lahat, meron pa akong kausap na customer. Nanganak lang ako at kinabukasan ay nag-deliver na din sa customer. Una din kasi nasa subdivision kami. Wala halos kapitbahay and hindi siya busy area. Kaya more on online talaga ako, kaya malaking tulong talaga ang Extreme Blooms kasi dumadating na lang talaga ang customer kung saan-saan sila galing, bibili sila ng DIY hanggang sa maging reseller ko na sila at nagdi-deliver na din kami sa kanila. Nagkaroon na din kami ng wholesaler at distributor ng mga kits. Napatunayan ko talaga na kahit nasa bahay lang ay gagana at makakabenta.
Nasa loob lang talaga ng bahay, nasa sala, dining area yung mga stocks namin. Ngayon, nagpagawa na kami ng extension para paglagyan ng stocks. Pero napuno pa rin at ang mga bote at powder ay nasa labas pa rin. Marami na ding tumatawag para magpaturo katulad ng school dito sa Tanauan. Nagturo ako sa mga estudyante kung paano gumawa ng dishwashing at ang goal nila ay maibenta sa lugar nila at maturuan ng mga taga-barangay nila na gumawa ng dishwashing at magkaroon ng extra income. May mga students din na pumupunta dito sa bahay para sa thesis nila at mga kababaihan dito sa barangay namin sa Santo Tomas para maturuan sila at magkaroon ng income kahit nasa bahay. Dahil sa Extreme Blooms, hindi na lang ako nakaasa sa sahod ng asawa. Na kung may ibang babayaran, eh di wala or kaya uutang. So malaking tulong talaga ang Extreme sa amin. Nagkaroon kami ng extra income habang nasa bahay lang ako at nag-aalaga ng mga anak. Kahit bagong anak ako at magto 2 years old lang yung aking anak, nagagawa ko pa rin ang aking negosyo. Katulong ko ang aking mga asawa at mga anak sa paggawa ng dishwashing, yung mga kailangan ng mga bata, nabibilhan ko na sila kahit wala pang sahod yung asawa ko dahil meron na akong mapagkukunan ng iba para masustain ang pangangailangan ng mga anak ko tulad ng pambayad sa school, mga baon at sarili kong pangangailangan. Para sa aking mga fellow distributors, alam ko na hindi madali ang buhay negosyo. Dahil may mga araw na malakas ang benta, may araw din na halos sumuko na tayo. Pero nandito pa rin tayo, lumalaban at patuloy na kumikita. At para doon, saludo ako sa inyong lahat. Katulad nyo, ang Soapify ay nagsimula lang sa simpleng pangarap. Isang maliit na negosyo na makatulong sa pamilya at makapagbigay ng kalidad na produkto sa ibang tao. Pero habang nagtatagal, mas nakikita ko na hindi lang ito negosyo. Komunidad na tayo. Komunidad ng mga taong masisipag, matatag at may pangarap. At bilang isa sa mga distributor ng Extreme Blooms, ilagay lang natin ang puso natin sa ating mga ginagawa. Maging honest ka at consistent lang. Ito yung natutunan ko habang lumalago ang Soapify. Yung walang maliit na negosyo basta may malaking pangarap. Katulad ni Ma'am Jo. At bilang isang nanay at negosyante, kayong lahat ang inspirasyon ko. Ang determinasyon ninyo, ang diskarte ninyo, ang pagtitiwala ninyo sa produkto ng Extreme Blooms. Naway ipagpatuloy natin ang negosyo ng may integridad, may malasakit, at may bayanihan. Hindi tayo magkakilala by blood, pero magkakaugnay tayo dahil sa pangarap na meron tayo para sa ating pamilya.
Maraming salamat sa tiwala at sa samahan at sa pagdadala ng pangalang Extreme Blooms ng may pagmamahal at dedikasyon. Sama-sama po tayong lalago. Sama-sama tayong uusad. Mabuhay tayong lahat, mga distributors. Mabuhay ang ating negosyo. Maraming salamat, Extreme Blooms.